Testing time. Wow! Yes, nice na naman. nga man dati kwarto ni Kabsat ko. Napansin ko man kas lawan ti Kama na. Kat kinita ko talaga gaya man nga na ikaing-ing pisan Kama na. Daras man nga kimugtar ti Asi kanya. Damn. Dati kaong ganti pusok ko talaga nga maasyan launay kanya nata. Syempre, na ta. Siyempre ni Kabsat ko kat may isang nga kuba. E, so nga... No, im-imagine na nga pagidaan na. Kasa anong jelly ko dan na? di ba nang na sakit Nga rod, kas may isang -ayat nga naayat na dungo nga manan. Wow! Ang kagumaakman man nga inggatangan gatangan, na ti kutsun na. Medyo na puskol mo kakapsa, 4 inches ato yung ti kapal na. Hamot siguro nga marigatan ni ing ingungo at launay nga kalsat. Nung no, agid daman kin maturog man dito yung kutsun. Kasta ti kinapatag mo kanya kalwina. Iso nga ni, kita ang basit Yun. <laughs> Pasensya amon tikabsat mo ta kasta pala ang timay paay na. Into no mga bak tiloto ko jeton waterbed ti itad na kanyam. What? Bam tarugya kon tatatayag agtaya tiloto? loto. Oh, tuwang-tuwa naman ng mga dalawang bulinggit diyan. Oh, andiyan pa yung isang tiyanak. So it's time intay nga rodon ipan kin ni Tita Alwina datoy kutsun na ang um, mamadlaw ka kayam ken kakabsat nga iso na kat naragsak or nga maipinta ti rupa na pero di pinside naragsak data nga makatanggap ti regalo basit nga regalo nga naggaputoy na pintas nga manang na huwin ko namlat tan sa bali nga manang mo eh uray marigrigat la ang ti kabsat mo basta no makita nga medyo marigatan ka wino. no pagsaya atam ipaiko kanyam Basta kaya, handang nga birukan kan laki dito. 2 by 2, 4 kwantos, winosito dyan. so, ayan na. Testing time. Wow! wow. wow. mayat ka no mo. ka kapsa. Thank you po.